Lagda na lamang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kulang para sa panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Ito'y matapos ratipikahan ng Kongreso ang panukala na layong mapataas ang produksyon at kita ng ating mga kababayang magsasaka. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Palapit ng palapit nang maipasa ang panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law matapos ratipikahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang Bicameral Conference Committee Report ng Senate Bill two seven seven nine at House Bill Number ten three eight one. Tumayo si Senator Cynthia Villar sa plenaryo ng Senado para iulat ang matagumpay na napagkasunduan ng BICAM.
I am pleased to report on the successful outcome of the Bicameral Conference. The Bicameral Conference agreed to adopt the Senate version as the working draft of the discussion.
The chamber and our country's thanks as well, Senator um, Villar, for your hard work in, pass, in the passage of this measure.
Sa bersyon ng Senado, papayagang mag-import ng bigas kung walang available na locally produced rice. Ang Agriculture Secretary naman ay ootorisahan na magtakda ng importing entity sa D A, pero hindi kasali rito ang N F A. Sa ilalim naman ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F, tataasan ang annual appropriation mula ten billion pesos magiging thirty billion pesos hanggang taong twenty thirty-one. Gagamitin ito ng mga implementing agencies. Inaasahan din ang R C E F ay magagamit para sa mga rice-producing areas tulad ng rice farm machineries na makakatulong para sa mga kababayan nating magsasaka. Inaasahan din sa ilalim ng panukala ang financial assistance para sa kanila. Bukod pa dyan ang expanded rice credit assistance para rin sa mga magsasaka na mayroong minimal interest rates at minimum collateral requirements. Bukod sa pag-utang, may lalaan din para sa rice training and extension services na higit sa two billion pesos. Sa huli, nasa kamay pa rin ng Pangulo kung ano ang magiging pasya sa panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.